Kanina nga, bago tayo nag-break, eh, plinansya na ni Miss Kaakit-Akit sila Mr. Malakas at Mr. Malambing.
Aha.
Samantalang si Mr. Magiting na plansya na sa mukha, pero hindi pa sa katawan.
Nabitin. Oo. So, nabitin in short.
Nabitin, in short. Tama ka dyan, my friend.
Tama.
Kaya ready ka na ba?
Okay, I'm ready.
Okay, plantsahin mo na.
Go.
Go ahead.
Mr. Magiting, tapusin mo na yung mga plantsahe.
Saan to sa katawan?
Miss Kaakit-Akit. At ikwento mo sa amin yan.
Tama ka dyan. Ayan na.
Anong nangyayari?
Describe.
Hop, parang bumababa.
Wait lang.
Ha?
Meron ako pinupuntahan eh.
Ay!
<laughs> Joke lang.
Sige, puntahan mo lang.
Oh! Binigyan ka ng ano, be?
Pwede, okay lang buksan ko.
Bakit?
Buksan.
Ba't ayaw mo pakita?
<clears throat>
Ay, pawis.
Pawis na.
Mabasa-basa.
Ay, syempre.
Mahilig ako sa mabasa-basa.
Ay.
Oh!
Mabasa-basa ang katawan. <laughs>
Basa.
Gusto niyo yung mamasa-masa.
Yes, basa rin yung kamay mo ah.
Okay. Kaya nga eh, nabawasan, nabasa na sa'yo.
Yan, thank you.
Yes.
Siya si Mr.
Grabe yun ah. O di ba nahawakan mo na silang lahat?
Magiting. Oo.
Matapos nga po mapagod sa katitili ang mga kabadingan dito at maging si Manny na naka-blue. Ayan po. <laughs> Napatext-text ngayon. Ayan po ha. Eto na po para sa ating huling tanong ni Miss Kaakit-Akit. Ano yan?
Go, Miss Kaakit-akit.
Bakit ikaw ang dapat kong pusuan?
Bakit ikaw, Mr.
Ah.
Malakas?
Mr. Malakas, bakit ikaw?
Alam mo kung bakit?
Bakit?
Malakas nga ako, di ba? Saan ka makahanap ng pogi na malakas pa?
Yun!
Oh!
Etong mga to, magiting tsaka malambing lang to eh.
Yun!
Walang dating yan.
Yun!
Walang dating yan.
Sinisiraan niya na yung mga kalaban niya?
Walang dating yan.
Grabe, basher agad, no? Basher agad. May red flag agad.
Malakas siya, malakas siya.
Malakas siya, malakas, malakas.
Okay. Okay.
Okay.
How about Mr.
Mr.
Malambing?
Malambing.
Malambing, bakit ikaw?
Ako ang dapat mong pusuan kasi dadalhin kita kahit saan.
Ay!
Wow!
Rhyming talaga. Parang nagbi-beatbox din yan.
So ano to? Strike anywhere.
Okay. Panghuli?
Si Mr.
How about you?
Magiting.
Siyempre, ako dapat ang pusuan mo. Kasi ako si Mr. Magiting.
Mm-hmm.
Hindi ka mabibitin sa pagmamahal sa akin.
Aba?
Oras na para i-reveal kung sino ang kanyang pupusuan.
Pupusuan. Si Mr. Malakas ba?
Pero syempre, tanungin muna natin siya, ano ba talaga yung mga qualities na hinahanap mo sa future partner o kaya yung magiging, oo,
Oo. Magandang tanong yan, friend.
Mabait, palasimba,
Ha?
palasimba.
Ah, Miss Kaakit-akit.
marespeto, tapos kailangan masarap ka
Uy, kasapin niyo naman ko.
Kailangan masarap.
magluto! <laughs>
Galing ka sa palasimba ha, tapos kailangan masarap.
Oo.
Masarap ka magluto.
Ay.
Kasi mahilig ako kumain.
Okay. Anong pinakapaborito mong putahe?
Sinigang na baboy.
Sinigang na baboy.
Ay, sinigang na baboy.
Yun lang ang kinakain kong baboy. I don't eat pork, pero pag sinigang,